So, magandang hapon mga kapigmate. So ito na yung ating day four na piglet. So update ko lang kayo. Ayan. So ayan. Yung day four natin. So ang lalaki agad nila. Oh. Liliksi. So ayan. Yung mga day four natin. Tapos yung inahin nga pala mga kapigmate, ah, kahapon may napansin ako sa kanya na mayroon siyang may natulo sa ari niya na infection. So follow up ako ng amoxicillin powder sa sabay sa pakain ng inahin. Powder na lang mga kapigmate pag nakita nyo ng infection yung inahin nyo after makapag-inject kayo ng antibiotic. So antibiotic natin ay first day simula pagkatapos ng mga anak. So nag-antibiotic tayo. Kaya lang after three days may nakita tayong infection sa inahin kaya ginamot na natin. So ang paggamot ko lang doon, follow up lang ako ng dalawang sachet ng amoxicillin powder. Ano ating mga piglet. So ito. Hmm. Day three ng ating piglet. Ayan. Kaya lang masyado sensitive tong mama niya. Hawakan, hawakan lang ang biik niya. Mm. Mm. So, sa ganito nga pala, tuwing nagpapakain ako sa inahin, yung piglet ng Madre de Agua sa likuran. Tapos, booster feed. So, yun. So, yan. Mga curious na sa mga piglet natin. Meron na rin dyan natin tikim, pero yung iba dito lang sila tumitikim. So, naghahanap ako kung may, may malambot ang dumi sa kanila. Kasi nagdagdag na naman ako ng pakain sa inahin. So, ngayon wala naman ako makita. So, wala namang malambot ang dumi sa kanila. Kaya baka bukas magdagdag ulit tayo ng dami ng pakain. Sa inahin ha, dami ng pakain sa inahin, hindi sa piglet. Yung mga tuyong pusod nila, mga tanggal na. Oh, bilog na bilog na. So, itong, itong mga piglet pala natin mga kapigmate. Ah, dito lang ako, nat natawa ako kan kanina nung napansin ko na halos lahat pala sila mga kapigmate. Lahat babae, isa lang ang lalaki. Nag-iisa lang ang lalaki natin. So, ito lang yung lalaki natin. Yan, ito lang. Ito lang yung lalaki. Tapos lahat na, lahat na babae. Ayan o, puro babae sila.
Lahat babae. So, bibihira yung ganito na iisa lang yung kakapunin ko pag nagkapon ako. So, ten days pa naman bago ako magkapon. ten days after since birth. Saka ako magkakapon. Kaya lang, iisa lang ang kakapunin ko. Kaya maganda yun, hindi, hindi na tayo mahirapan ng husto. Mm-hmm. two, four, six, seven, two, four, six, eight. So, hindi pantay-pantay ang dede. So, wala tayo. May nagpapatingin kasi sa atin kung may maseselect daw ako dito na pang-inahin. So, wala akong maselect talaga mga kapigmate. Sorry, wala. Ito naman, good for fattening tong batch na to. So, yun lang muna update natin mga kapigmate. Magandang hapon.